Muli po, mga batang Maynila, palakpakan po natin former Mayor Lito Atienza ng Buhay Party List!
Mabuhay! Mabuhay si Isko! Mayor! Sama nyo, si Chichi, ha? Kaya lang ipinunta ko rito. Dalawang bagay. Una, ipakiusap ko sa inyo, si Yorme, kailangan manalo! Bulok na ang Maynila! Ang dumi ng Maynila! Papunta ko rito, puro dumi nakita ko. Kanina, ando kami sa Smoky Mountain, sa Arden, puro dumi, basura nakita ko. Gusto ba niyo basura? Kung ayaw niyo, alisin na natin mga nakaupo. Tama! Gusto niyo malinis sa Maynila? Isko Moreno, iboto niyo. Kailangan niya ng magaling na alalay. Si Chi Atienza, kunin niyo. At isang importanteng ipapaalala ko, pagboto niyo ng party list, huwag niyo makalimutan ang buhay. Pag hindi niyo binoto ang buhay, problema niyo yun. <laughs> Kung mananalo naman ako, mananalo si Isko, sigurado ito. Mananalo si Chi, mananalo si Congressman Dionisio, mananalo ang mga konsehal dito. Yung mga plano ko, magagawa ko. Alam niyo, isa sa mga importanteng plano ko, ituwid ang pagmamalabis ng gobyerno sa tao. Ang mahal-mahal ng tubig, di ba? Ang tubig ba ginagawa? Eh galing sa Panginoon Diyos. Dapat libre. Yan ang pangako ko sa inyo, ha? Pero kailangan, katulong ko Mayor ng Maynila. Katulong ko Congressman ng Tondo. Mga konsehal ng Tondo. Pag pinagsama-sama namin ang aming puwersa, libre ang tubig ninyo sa mga darating na panahon.
Yung iba natatawa. Sabi ko, sige, tumawa kayo ng tumawa. Alam niyo, nung ipinangako ko ang mga lolo at lola mabibigyan ng pribilehiyo noong 1975, pinagtawanan ako. <laughs> Si Lito, nasisiraan ng ulo. Papayag ba mga negosyante yan? Ay, hindi ko pinansin. Tuloy-tuloy, tinrabaho ko. Ngayon, ang mga lolo at lola, binibigyan ng pribilehiyo? Meron. Hindi lang pribilehiyo, hindi lang diskwento, binibigyan pa ng allowance. At natitiyak ko, sapagkat si Yorme ay nasa tama ang puso at isipan, dadagdagan pa niya sa mga darating na panahon. Hindi na kayo hihingi pa. Dadagdagan kayo ng benepisyo ng ating gobyerno lokal. At meron po akong panukalang batas na aprobado na. Aprobado na po itong batas na ito. Pag umabot kayo ng 101, bibigyan kayo ng gobyerno, ng national government, ng 1 million pesos. Ang tawag ko dyan sa batas na yan, Pilipino Milyonaryo. Kinuwenta ko na po yan. Magagawa. Kung natatawa yung iba, tumawa kayo ng tumawa. Pagdating ng araw, gagaya rin kayo. Pero kung ang mayor ng Maynila ay si Yorme, hindi ko na ihingi sa kanya. Dadagdagan pa niya yan. Sapagkat nasa tamang lugar ang kanyang puso at tumatanaw din siya ng utang na loob sa lolo at lola. Mahal ba niyo ang lolo niyo? Mahal niyo ang lola niyo? Iboto niyo si Yorme at saka ako. Mabuhay kayo lahat. Narinig ba niyo dyan sa dulo? Narinig niyo sinabi ko? Pilipino Milyonaryo. Magsisimula yan sa lungsod ng Maynila sa pamamagitan ng batas na ipapasa ko sa Kongreso.
Kaya, ang aking pong kahilingan ay nabigay ko na sa inyo. Pag nanalo po kami, nanalo ako, kayo naman ang humiling sa akin. Hindi kayo mabibigo. Sapagkat ako'y tumatakbo lamang para makatulong sa inyo. Hindi ko gusto ang nangyayari sa gobyerno. Gusto kong tumulong sa pagtutuwid nito. At yan ay magagawa natin kung nagkakaisa ang lahat. Tutulungan natin ang mayor, ang Intramuros mabalik sa Maynila, ang Luneta mabalik sa Maynila, ang Rizal Memorial mabalik sa Maynila, lalong-lalo na kung ang Vice Mayor si Chi Atienza. Hindi na po ako magpapakahaba dahil pagka pinabayaan ako ni Yorme, uumagahin tayo rito. Dahil sabik na sabik na akong makausap kayong lahat. Nasabi ko na <laughs> ang mga importante. Kaya maraming maraming salamat! Mabuhay si Yorme! Mabuhay si Chi! Kilalang kilala ko po ito dahil anak ko po ito. Maliit na bata pa ito. Sinasama ko sa mga rally yan. Ganito. Gumagapang lamang sa isang tablado yan. Pinakakawalan ko. Kaya lahat itong nangyayari ngayon, alam ko, naranasan na niya. Dito ko siya in-assign sa First District. Tumulong siya ng tumulong sa akin. Ngayon naman, ako ang tumutulong sa kanya. Gusto niyo yung manalo si Chi? Iboto nyo. Okay. Iuwi ninyo sa inyong mga nanay, tatay, lolo, lola, pamilya, ang pagmamahal ni Lito Atienza, ni Yorme, at ni Chi, at ng buong ticket. Huwag na kayo magsisingit, oh. Dapat straight ticket. Alam niyo yung singit-singit, hindi palaging masarap yan. Paminsan-minsan, nabibigo tayo. Kaya, huwag na kayo magsingit. Diretso, Yorme's Choice. Matamis. Pag sinamahan nyo ng Lady's Choice, maasim.
Kaya dito na tayo. Nagawa ko na po ang aking tungkulin. Maraming maraming salamat. Iuwi niyo ang pagmamahal ni Lito Atienza sampu ng aking pamilya. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Muli po, huwag po natin kalilimutan sa hanay ng mga party list, ang number 63, Buhay Party List. Muli po, palakpakan po natin, Congressman Lito Atienza.